May topak eh. Alam naman natin, hindi naman tayo psychiatrist, pero alam natin yung may topak at yung normal. Ito hindi to normal. Bottom line, hindi na dapat makabalik sa pwesto itong mga Duterte kasi malaking perwisyo ang ginagawa nito sa bayan.
Sir, kailan ang impeachment Friday?
Pasensya na.
Makabayan says this December sila, ikaw kailan?
This week, next week?
Yung grupo ninyo, sir, kailan?
Sabi ko nga sa inyo, abangan nyo na lang. Hindi natin alam. Baka
Ikinakasa na umano ngayon ang impeachment case ng Kamara laban kay Vice President Sara Duterte. Ito ay ayon kay dating Senator Antonio Trillanes IV. Ayon kay Trillanes, na isa sa mga kritiko ng mga Duterte, layunin ng Kongreso para matanggal na sa pagka-vice presidente si VP Sara. Nagbabala naman si Trillanes sa gobyerno na huwag magkumpiyansa sa mga panawagan ni Rodrigo Duterte sa militar na posibleng mauwi sa kudeta para mapatalsik sa pwesto si Pangulong Bongbong Marcos. Mayroon na umanong draft ng impeachment case ang Makabayan Bloc laban sa Vice Presidente. Inihayag pa ni Trillanes na maliban sa criminal case na isinampa kay VP Sara ay sasampahan din siya ng impeachment case para tuluyan na itong mapatalsik sa pwesto. Giit niya, kitang-kita naman ang red flags at pagiging unfit ng pangalawang pangulo sa posisyong kanyang hinawakan. Paalala pa niya na bilang Vice President, siya ang next in line na maging pangulo sakaling may mangyari sa punong ehekutibo. At sa ipinapakita niyang asal, dapat daw kilabutan ng mga Pilipino kung bibigyan ng kapangyarihan si Duterte na maging pangulo ng bansa. Kasunod ito ng naging meltdown ni Duterte na umabot sa pagbumura at pagbabanta sa buhay ng Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Hindi rin anya sapat na sampahan lang ng kasong sedition si VP Sara dahil mananatili pa rin naman siyang vice presidente. Ang pinakamainam pa rin ay maalis siya sa pwesto. Samantala, sinabi rin ni Trillanes na maituturing na inciting to sedition ang ginawang pahayag ni dating Pangulong Rodrigo Duterte kamakailan na humihimok sa militar na talikuran ang suporta sa pamahalaan. Paalala naman niya na bagamat tiyak niyang hindi babaliktad ang kasundaluhan, hindi anya dapat pakampante ang mga otoridad.
Bottom line, hindi na dapat makabalik sa pwesto itong mga Duterte kasi malaking perwisyo ang ginagawa nito sa bayan.
Samantala, sinabi naman ni Attorney Larry Gadon, kasabay ng kanyang pag-file ng disbarment kay VP Sara, na siguradong sigurado siya na sa susunod na Congress ay mai-impeach na nga itong si Vice President Sara Duterte.
Mag-resign siya dahil sinisiguro ko, siguradong sigurado ako na sa next Congress, siya ay i-impeach. Wala lang panahon ngayon eh dahil mag-election na, mag-Christmas break. At pagdating ng January, ilang sessions lang, magre-recess na ang Congress, mag-adjourn na dahil na election period na eh, election season. Pero sigurado, sa next Congress, siguradong siya ay i-impeach. Siguradong sigurado ako dyan.
Matatandaang kamakailan ay inamin mismo ni VP Sara sa isang online press conference na may kinausap siyang tao para patayin sina Pangulong Marcos, kanyang may bahay na si First Lady Liza Marcos at House Speaker Martin Romualdez sakaling may pumatay sa kanya. Giit pa niya, ito ay totoo at hindi biro lamang. Nilinaw naman ng Vice Presidente na hindi pagbabanta ang kanyang ginawa at ito ay taken out of logical context lamang. Samantala, nanawagan din si Gadon kay VP Sara na magbitiw na lamang sa pwesto dahil sigurado anya siyang napipinto na rin itong mapatalsik sa pwesto sa pamamagitan ng impeachment. Nauna na nga ang sinabi ni VP Sara na ang panggigipit sa kanya sa mga isinagawang budget hearing at pagkwestiyon sa kanyang confidential funds ay paraan lamang ng mga kongresista para siya'y patalsikin sa pwesto. Sa tingin nyo, mai-impeach kaya itong si VP Sara dahil sa kanyang mga binitawang pahayag? Kung may reaction kayo, i-comment lang sa ating comment section.